Po sila, baka mapatalsik na sila sooner. Okay? Yun ang kinababahala ni Liza Smugs. Siyempre, kapag nawala na sila sa power, which is dapat lang, dahil, again, sinungaling, gagago sa Pilipino, betrayal of public trust, din ginago nila yung Pilipino sa pagiging polboronic niya. Nababahala, naaalarma po sila sa darating na February twenty-five rally sa Cebu. Kasi ang panggigipit sa akin, ang panggigipit sa mga Duterte, kay Pulong, kay Teves, lahat kay, kay Pangulo Duterte, kay Sara, ay isa po ang pattern niyan. Si Butod. Lahat gusto nilang maghari at i-silence ang mga tao.
Nakakadismaya na, sobra-sobra na. Bakit nagkaroon tayo ng leader na ganito? So sad.
Lahat na lang ng
Kumakalaban sa gobyerno ngayon ay kakasuhan. Kakagigil. Grabe, nakakaiyak ang pinagagawa ng mga pinuno ng bansa natin. Paano na tayo pag nagtagal pa sila sa pwesto?
Ang panggigipit sa akin, ang panggigipit sa mga Duterte, kay Pulong, kay Teves, lahat kay, kay Pangulo Duterte, kay Sara, ay isa po ang pattern niyan. Si Butod. Lahat gusto nilang maghari at i-silence ang mga tao. Nababahala, naaalarma po sila sa darating na February twenty-five rally sa Cebu. Kaya naman, doon sa mga pupunta, okay, punta na kayo, yung mga malalapit doon sa Cebu, kasi ito po ang, uh, again, ito ay uh, hakbang ng mga maiisog like you and me. Alam nyo, inaalarma ni Lisa, ni Liza Smugs, ni Butod, okay? Pinapaalarma ni Butod ang lahat ng mga sindikato, okay, kato, you know, ang mga sindikato na kaalyado niya, nakasabwat niya, na nakikinabang sa gobyernong ito, na nagmamatsyag po sila sa mga kilos ng mga taong bayan, kilos ng Duterte. Kaya dun po sa mga pupunta sa Cebu, mag-ingat din kayong lahat. At uh, I don't think na pababayaan kayo ng mga matitinong uh, men in uniform natin na magpapanatili ng peace and order during that time ng February twenty-five. So gusto ko lang sabihin sa inyo, gusto lang sabihin ng ating puting ahas na gumagawa, okay, ng plano si Liza Smugs kung paano i-counter itong panibagong pagtitipon, you know, pagsama-sama ng mga maiisog para sabihin sa taong bayan kung ano talaga ang ginagawa ng gobyernong ito. So another issue, mga kababayan na nakarating sa atin, uh, even yung mga tao ngayon na nakapaligid kay, uh, kay Kuting na, you know, meron na pong fifty, you know, not fifty-fifty siguro, sa part natin eighty percent.
twenty percent talaga na isinusuka na sila dahil nakikita nga yung rampant, 'di ba? Yung pagiging sugapa nila sa pangangamkam sa lahat ng ahensya ng bayan. So naaalarma po sila, baka mapatalsik na sila sooner. Okay? Yun ang kinababahala ni Liza Smug. Siyempre, kapag nawala na sila sa power, which is dapat lang, dahil, again, sinungaling, di ba? Pang, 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 uh, gagago sa Pilipino, betrayal of public trust, din ginago nila yung Pilipino dahil sa what? Isa yan sa pagiging polboronic niya na gusto nilang pagtakpan at gusto nilang uh, gurgurin ang issue na yan na nireveal na nga ni Pangulong Duterte. At syempre, una ako nag, nag-reveal ng mga ganyan at it's good thing dahil confirmation ay galing kay Pangulong Duterte, kaya naman ginigipit, ginigipit sila ngayon kasi nga naaalarma na talaga sila sa impact ninyo. Diba? Kaya kailangan palakparan, palakpakan nyo ang inyong mga sarili dahil effective tayo. Kaya ngayon po, uh, nagre-recruit sila ng maraming trolls to attack Maharlika, to attack the Dutertes, and to attack Attorney Glenn Chong. Okay? Dahil uh, may mga, mga ginagamit si Liza Smugs na mga tao, okay? Na mga tao actually para patahimikin yung mga taong critical sa kanila. Okay? Pinipilit nilang bayaran. But I know for a fact na ang isang kaalyado natin na si Attorney Glenn Chong ay hindi kayang bayaran ang kanya, na hindi kayang bayaran ni Ahas sa labang ito. Hindi niya tayo iiwan. So ngayon, mainit ang mga issue. Bago ako pumunta sa pinaka-highlight ng ating vlog, uh, ay uh, yung uh, issue dito nga sa kay Teves, diba? Si Teves, mga kababayan, ay ginigipit talaga ng gobyernong ito. Diba? Yung mga pagsangkot sa kanya, kay Degamo and everything. So hanggang nga ngayon ay uh, pinaka-cancel na nga o na-cancel na ba ang kanyang uh, pasaporte dahil gusto talaga siyang gurgurin. Alam niyo, may nag-message sa akin, uh, nung, nung kasagsagan, okay? Nung kasagsagan ng ano ni Teves, yung issue na yan, si Liza din ang may gawa niyan. Sa lahat ng panggigipit sa mga politiko man o vlogger, si Botod lahat. Si Botod ang mga eksena. Dahil pagkaupo na pagkaupo pa lang ni, ni Botod, dahil siya ang presidente, <clears throat> de facto president nga, pagkaupo na pagkaupo pa lang ni Botod, ay pinasilip na niya, okay? Sa Negros, okay? Ang uh, ang isabong o yung mga illegal gambling, lahat, pati lottery, lahat doon. Kasi yun ang gusto ni Smugs, ni Butod, sa pakikipagsabuatan ni Milyonaryo, ni Tambaluslos, na kunin nila ang lahat ng negosyo sa isabong at uh, loto, lahat ng gambling. Eh di ba, I think si uh, Arnie Teves ay isa yan sa mga negosyo niya. So the reason why tinarget nila si Teves. So ang punot dulo talaga ng isyong Degamo at Teves na yan ay gusto ni Butod at ni Tambaluslos, kasama na siyempre si Kuting, na masolo nila ang pasugalan sa Negros. See? <clears throat> So yan po ang uh, nakikita natin kasi ngayon, lahat ay gusto nilang itumba. And I hope mag, uh, you know, sabi ko nga, tumayo kayo, mag-step up kayo, lahat ng mga maiisog, mag-step up kayo sa February twenty-five, lalo na dyan sa Cebu.
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga naawa-awa ang mamamayan pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburo. Binigyan ni F P R R D si B B M ng chance, pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni F P R R D na mabago. Panahon na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago.
I hope
Ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa panakalungkot na patuloy silang namamayagpag.
Sina
Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas. Sino ang mga matatapang na maglilid at kami ay susunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng bilihin.
Gusto ko makita.
Kita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila. I love Ginamit ang si Inday Sara, pati si Tatay Digong na namin sa Duterte.
Philippines. Mahal biktima.
Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa na ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at ipaglaban ang kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa dalawang taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila. Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno. Akala ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta. Kasi magkasundo sila bilang presidente at V P. Pero ang gulo pala ng kinalabasan, American Financial nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions.
Amerika.
Pag walang mag-step up to stand, six years nasira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan plus alcohol, disaster talaga sa brain yan.
Drugs now.
Kaya wala na sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa ng government, yung binoto natin, pinagkatiwala ang pamilya, ahas at nanunuklaw kami.
Grabe na. Tataka nga.
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy, samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya?
Sa bagay, ang advokasya niya ay kam-kam-kam-kam. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.